Uy. <laughs> Animal to. Ayaw magpakain eh. <laughs> Pero ngayon, pinipilit na nga sa'yo eh. <laughs> Hello guys, magandang araw. Ito na naman yung ulam natin guys, gulay. Kilala niyo ba to guys? Yan o. <laughs> Yan ang lutuin namin sa gata guys. Yun. Kasama itong ugbos ng ano, kalabasa. Ito ba guys, kilala niyo ba to? Baka sabihin niyo, durian yan ha. <laughs> Niluluto ba durian? Niluluto ba?
Durian? Ano durian? Kamansi yan?
Hindi, niluluto ba yung durian?
Hindi ah.
<laughs> Ito guys, kamansi yan guys, tawa guys ha. Hindi yan durian, parang durian, di ba? Yan o, parang langka siya na ano, may mga ano siya, tinik-tinik. Parang langka nga, pero kamansi. Naluwa namin siya guys na maliliit na hipon. Lutuin namin siya sa gata. Ito, nagsasaing pa lang kami guys, ano. Sinaing muna. Ito sa guys, yung tagaluto ko guys. Pa-cellphone-cellphone lang yun. Oh.
No, no, no,
Parang ano lang. Parang si Dunya lang. <laughs> Adunya, o Dunya. Ito sa guys, oh, yan. Hipon na maliliit. Sarap yan siya, tapos lutuin ni gata. Ako, gwapo, gwapo na naman. Patay na naman si diet nito. Ito na naman tayo. Sige, hintayin natin siya guys. <laughs> Ito siya guys. Yan. Hindi na nga siya guys, kinakamay-kamay na lang. Hindi na siya ginagamitan ng kutsilyo. Diba? Ito na yung sahog niya guys. Oh.
No, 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 no.
<laughs> Sorry ah. Buhay pa. Nananadyak pa. <laughs> Ano guys, ito na. Yan guys, oh.
Hindi ko inubos si marami.
Wow. Siyempre marami yun eh. Inubos. Maliliit lang naman kasi. Huwag naman masyadong marami, di ba? Ay, sarap ng kamansi. Parang ano din siya, no? Parang langka din, ano?
Ito rin.
Kahawig din ng langka, di ba? Sarap. Yan guys, oh. Okay guys. Tapos mamaya, ito na naman lagay natin. Paglagay natin ng talbos mamaya, ilagay muna natin yung talbos saka yung gata. No, di ba? Okay, may ilang minutes lang yan. Luto na. Luto na yung sinaing natin. Yan, oh. Ready na. Yeah.
Doon na yung kanin.
<laughs> Hindi natin maubos-ubos yan. Ano guys, ito na siya guys. Inuna namin yung gata. Kasi yung talbos yan, no? Mabilis lang kasi yan. No?
Hindi rin naman.
Diba? Ano ito na. Inuna namin yung gata kasi para makuluan din yung gata.
Siyempre para
Ano? Dito kasi ano lang yan eh. Parang talbos kasi yan. Mabilis din kasi yan. Ano. Sarap ng talbos ng ano. Oh. Gusto gusto ko kasi yan eh. Yung talbos ng ano eh, ng kalabasa. Lalo pag ano. Ano. Sigurado na to guys. Maparami na naman tayo kain. Ha?
Tama-tama ko may tuyo pa dyan.
Oh, yes. Okay, ito na guys. Ito na yan. Umpisa na natin. Hello guys. Ito na guys yung ano natin gulay. Plus kanin. Dessert. Yan. Okay guys, pero bago lahat, dasal muna. Ito na guys. Wow. Sarap naman ng <laughs> buhay, ano, buhay probinsya. Buhay ng Rizal. Ito na guys. Ito na guys. Yun na oh. Yan. Ito yung gulay natin. Ito natin ng ano, sabaw. Hipon. Ah, sarap tong talbos ng ano. Ito guys oh, talbos. Pero unang subo guys para sa inyong lahat. Yan oh. Ito na siya guys. Unang subo para sa inyong lahat guys. Dahon ng ano, talbos ng kalabasa.
Kumakasas ah. <laughs> Ito guys, ang kamansi. Ito kamansi guys, oh. May ano na siya, may buto na siya kasi guys. Ayan, oh. <laughs> Ang ganda ng halakhak niya guys. <laughs> Ito buto, oh. Dumadaan, mga dumadaan maingay guys eh. Ano. May ano na kasi yung buto niya, may balat na. Medyo ano na to. May katanda na tong kamansi yan. Ano, sarap to guys. Uy! <laughs>
No, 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 no.
Tumalsik eh. Ito na lang guys. Ayaw magpakain eh. <laughs> Sarap. Kasi ipon na maliit oh. Match talaga to.
Bruh.
Sarap talaga. Kailangan nabulunan ako eh. Itong buto niya guys, tumatalsik eh. Pero masarap sa kainin.
Bruh.
Kaya pag sanay ka talaga sa ano, sanay ka sa gulay, the best talaga. Mamaya ko na yung mga ano, mamaya ko na yung buto niya papakin. Sarap papakin eh. Natagalan tayo diyan.
Oh. Ayos. Sold naman. Balik natin yung buto. Kasi papakin ko yung mamaya ang buto, guys. Sold muna tayo. Mura ngayon yung ano, mura ngayon yung mangga. Magkano kilo ng mangga ni?
80 lang yung kuha.
Oh, 80 lang kilo ng mangga ngayon. Tapos ilang piraso, lima, no? Oh. Diba? Murang-mura siya. Pero pag hindi na panahon ito, mahal.
Bruh.
Umabot ng 300 kilo, mahigit pa nga eh. Pero ngayon, pinipilit na nga sa'yo eh. <laughs> Parang sumama ngipin ko ah.
<laughs> No, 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 no.
Tanong, may ngipin pa ba? <laughs> Parang sumama ah. Ang kagat ko sa buto eh. <laughs> Pag sumama siya, magawa tayo ng artificial na ngipin. <laughs> Bili tayo sa ano, bili tayo sa Lazada, artificial ngipin meron eh.
Ito, pag artificial ngipin mo, hindi mo na mangat-ngat to. Ang tulad nito. Akala mo eh, mangga pa yung kinakain mo, ngipin na pala. Ito. Na. Ayos. Solve na naman. So bago tayo mag ano, tubig muna tayo. Bago tayo magpaalam sa inyo guys. <coughs> Ay, naku. <laughs> Nabulunan na tubig. Okay, sige guys. Paalam na. Bye-bye.